Ayan, still, magkasama pa rin po kami ng aking kaibigang Uragong Vlogger, si Rodel's T V.
Ang pagbabalik at Las Swerte T V.
At nagbabalik po kami at ilang linggo rin po kami nawala dahil uh, alam nyo naman may mga kanya-kanyang ano kami.
Kanya-kanyang lakad, may kanya-kanyang uh, outing, may kanya-kanyang team building.
Oh, mga alam nyo na. Ayan. At ito po, alamin natin sa mga nagtitinda rito kung uh, ano po ang kanilang masabi. At dahil sa panalo muli ni YORME, ano po. At bro, pasok!
Okay, don't forget to like, share, comment, and subscribe mga kaibigan, mga kauragon. Ano, yung pong content namin ngayon related pa rin po ito sa pagkapanalo ni YORME ano, dito sa Roxas Street, Tondo, Manila. Ano, alamin po natin sa ating mga kaibigan, mga kauragon ng mga vendors, ano, kung ano kanyang masasabi, kung anong kanyang uh, gusto, dahil yan po ay posibleng may epekto dahil sa pagkakapanalo ni YORME. Ano. And bro, palagay ko, diretso na tayo sa video.
Video! Dito naman kami mag-vlog sa Tondo, Manila. At ito pong pinapakita ko sa inyo ay ito po yung uh, Roxas Street. At maya-maya lamang po ay uh, aming uh, pupuntahan ang uh, talaga namang uh, laging viral mga nakaraang uh, linggo at buwan po, ano, itong Ugbo dito sa Tondo, Manila. At uh, kasalukuyan po ay alamin natin sa kanila kung ano ang kanilang masabi sa pagkapanalo ni YORME.
Bro, ready ka na ba?
At ito no. Yes bro, at ito si bro, talagang uh, ready ready na. Okay bro.
Angkat, rapido, Kalye Survey.
Go.
Unahin natin dito, bro.
Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan. Fire.
Sir, mawalang galang na. Kami yung mga kawawang cowboy vloggers. Ano? Kumusta mo, kumusta?
Maganda nga mo po, ah, sir.
Oo. Kuya Rodel, kaya may tanong lang kami, hindi na hindi lingid sa kaalaman ano, na ang nanalo ngayon ay si YORME.
YORME.
Okay, so ano yung masasabi mo lang? Ano, ano? Okay lang naman. So, meron bang agam-agam ikaw, kayo, na sa mga vendor, eh, posibleng mabago o hindi? Ano yung masasabi mo doon?
Meron po. Ah, siguro meron na po ma, ano na, magbabago na dahil pinapaluwag po niya yung ano lahat.
Ah. Ano, ano, ano?
Pinapaluwag niya yung daanan.
Pinapaluwag yung daanan. May bro, meron ka man gustong itanong?
Ayan. At yeah, maganda nga po ano. Ah, at ang tatanong ko naman ganito. Ah, masaya po ba kayo sa pagkapanalo ni, ni, ni YORME?
Yes po.
Ay, ay yung mga paninda natin, eh, hindi ba kayo
Yung punto to, masaya o hindi?
Masaya po.
ah, hindi ba kayo nag-aalilangan na hindi na naapektuhan yung paninda?
Masaya, okay.
Hindi naman siguro, no?
Hindi naman po.
Ayan.
Ah.
Ay, ay, kung nakikinig si YORME, baka pwedeng ano, sabihin mo na, maglambing ka na.
Baka meron kang gustong sabihin, sir. Sabihin mo. Sige.
Ah, okay.
Ah, okay. Ikaw, sir, meron kang gustong idagdag?
Ah, sir, baka shoutout mo yung girlfriend mo.
Ah, baka meron kang gustong idagdag. Wala, wala. Okay, thank you, thank you.
<laughs> Thank you, sir.
Ha.
Okay, uh, dito naman tayo, bro. Kasi, kasi, kasi madam ganda. Yan, yan, dito tayo, dito tayo. Pa, uh, mag-ikot tayo rito kung ano ang kanilang mga salibin.
Matagal ka na nagtitinda dito. Okay. Tapos si Kuya Rodel, ano?
Sir, kumusta? Kumusta naman?
Tapos sila Swerte T V, ano? Okay, ito yung tanong namin para sa mga vendors talaga. Ito. Matag alam naman natin na talagang nanalo ngayon ay si YORME. Ngayon, ano yung unang masasabi mo dahil si YORME ang nanalo?
Lagi na naman may clearing.
Ha?
Ha?
Lagi ko na naman po may clearing.
Ano daw?
Clearing po.
Ah, clearing. Okay. Kasi uupo si YORME ay sa June thirty pa.
Okay.
Okay. Ang mayor pa ngayon ay si Honey Lacuna. Ngayon, ano yung meron ka bang agam-agam o meron ka bang naiisip na posibleng malipat ka? O di kaya mabigyan ka ng magandang pwesto? Ano yung masasabi mo doon?
Kung may malilipatan naman po, kasi dito naman po talaga kami nakilala eh.
Oo.
Kung may malilipatan po, malilibago na naman po yung
Ah, uh, ang tanong ko naman, ilan taon ka na?
Okay bro, yung tanong mo.
Yeah.
sixteen years old po.
sixteen.
Ah, hindi pa lang bubuto to, bro.
Hindi pa bumuto, pero yung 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 vendors eh, yung pagiging
Ah,
Yung nanay ko po.
vendors yung ano natin.
ah, okay. Eh, ikaw ba, hindi, hindi ka kinakabahan na pag si YORME nanalo, eh, maapektuhan yung negosyo mo? Hindi naman.
Opo, lalo na po pag may clearing.
Ah, yun lang.
Kapag may clearing.
Hindi ko alam kung saan kami makapo.
Kung sakasakaling nakikinig si YORME, eh, baka pwede magsalita ka kung anong gusto mong parating.
Oo. Gusto may parating. Sige.
Kung ano naman po, pagbigyan na lang po sana yung mga vendor na magana rin sa kalsada.
Ayan.
Yun na lang po paalisin.
Asan ang girlfriend mo? Asan ang girlfriend mo? Ah, <laughs> okay, okay, thank you, thank you, thank you.
Okay, thank you, thank you.
<laughs> Yan yung mga... Uh, dito naman tayo, bro.
Okay. Okay. Ito regular vendors to eh.
Ay, asan?
Bro, ano?
Asan ang regular vendor? Asan, asan tayo, tayo. Ayan, ayan, ayan. Para...
Ate, mawalang galang na. Kawawang Cowboy Vlogs, na, na ano po kayo?
Hello, ma'am. Magandang hapon po.
Halika, halika muna. Halika.
Ayan.
Konting interview lang ito. Pwede pakat nung ano, nung music pala, may music ka. Oo, para hindi kami makopyright. Oo. Saglit lang. Yan, okay. Ate, eto.
Ito po si ma'am, inistorbo namin. Magandang hapon, ma'am, ha.
Ano pangalan mo, ate?
Istorbo lang po.
Okay, kami yung Kawawang Cowboy Vlogs. Ano, may nag-request sa amin kaya nandito kami ngayon. Ngayon, solid dito ka sa Tondo. Okay, ganito ang tanong namin. Alam natin lahat na ang nanalo, nanalo ay si YORME sa pagka-mayor. Pero hindi pa siya nakaupo ha. June thirty pa. Ngayon, ano yung unang impression mo? Ano yung unang uh, sumaksak sa isip mo dahil siya ang nanalo?
Magiging maayos ulit ang ano, Maynila.
Ay! <laughs>
Ikaw ba, masaya sa pagkapanalo ni YORME o...
Oo naman.
Ayan, masaya, bro.
Ah, okay, ito last na tanong.
Meron ka bang agam-agam? Dahil dahil dito sa pwesto mo na, di, di ba nasa kalsada siya? Okay. Posible bang yan ay malipat o talagang mawalan tuloy, maapektuhan yung pagtitinda mo?
Maapektuhan.
Hindi naman, pwede ko naman ipasok sa loob.
Ah, pwede.
Ah, hindi naman.
So, so ready ka?
Alam ko na yan.
Alam mo na yan.
Ah,
So, walang problema sa'yo.
Five years na kasi ako dito eh.
Ah, five years ka dito. So, ibig sabihin, walang problema sa'yo.
Wala problema.
Ah, oo.
Kailangan talaga sumunod sa ano.
Ah, sa, sa batas.
ayun. Ah, tanong ko naman ganito. Ilan ang anak mo?
Wala po.
Ah, <laughs> ay, hindi. Kung na, <laughs> kung na, kung nakikinig si YORME, eh, magsalita ka kung ano, kunyari.
Mukha lang pagod.
Eh, oh, YORME, sana hindi.
Uh, kung ano yung gusto mo iparating, sige.
Ay, okay na po. Basta naniniwala kay YORME.
Ah, okay na.
You're the one.
Ayan. Ay, ayaw naman.
Oh.
Ayan. Thank you, bro. Appreciate, mama, sa time, ha?
Opo, thank you po.
Ayan. Thank you po.
Ito, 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 dito tayo sa kabila.
Ito kay sila, ma'am.
Sir, okay lang. Isama na namin kayo sa interview.
Okay lang ba kayo,
Okay, okay lang. Ha?
Si ma'am.
Hindi, madali lang naman ito. Wala pang dalawang minuto to eh.
Oh, hindi. Wala. Sa isang minuto nga lang, eh.
Okay lang.
Si, si boss, ma'am.
Hindi, ikaw na, ikaw na, halika na. Oh. Eh, ikaw ate, mapopromote pa yung ano nyo, yung tindahan nyo.
Love! Kaya mo na.
Ah, ayaw, ayaw.
Ayaw mo.
Ayan, ayan. Ito, bro. Ito si Ma'am Ganda, si Ma'am Ganda. Ma'am Ganda!
Sama ka na namin. Halika.
Baka pwede.
Ayaw mo. Ito si ate. Ate, okay lang interviewin ka? Sige na.
Ayaw din.
Madali lang, madali lang to.
Malay mo, ma-discover ko.
Ate! One, ano lang to? One seconds lang.
Oo, halika na, halika na. Madali lang, madali lang. Oo. Ako si Kuya Rodel mo, ano, tapos si La Swerte T V, ano.
Maganda nga po muna sa iyo, ma'am, sa iyong pagtitinda.
Mga,
Ano, kumusta naman kayo?
Okay naman po.
Ayan. Okay, bro, pasok.
ah, ate. Oh, unang-una, napansin ko, ang ganda ng pilik mata mo.
<laughs>
Oh. Araw-araw ba yan?
Hindi naman po.
Oh, eto, hindi lingid sa ating kaalaman ang nanalo si YORME. O, ano yung unang pumasok sa'yo dahil siya ulit ang nanalo?
Um, okay po yung Maynila.
Ha?
Um, babalik po sa dati yung Maynila, bali magiging okay po siya.
Ah.
Anong ibig sabihin ng okay mo?
Um, magiging malinis ulit.
Malinis ulit na maganda.
Malinis ulit.
Ngayon, ito yung pangalawang tanong, bro, di ba? Di ba, medyo nasa kalsada yung ano, yung pwesto mo. Wala ka bang agam-agam na posibleng mamubyan doon o di kaya mabigyan tayo ng maayos na pwesto?
Wala naman po. Kasi po ano, ana, um, positive din po siya sa amin kasi may sasakyan po kami. So, dumadaan po dito.
Ah, okay.
Oo.
Kasi po minsan po kapag ano, kapag yung mga, may negosyo kami, then may sasakyan din po kami. Pag may negosyo po kami, okay naman po kami sa ano po ni YORME na iusog po or ipasok po.
Oo.
Kasi po, yung mga sasakyan po minsan di rin nakakapasok.
Ah, so ibig sabihin, walang problema kung ano man yung pag-utos ni YORME. O bro, baka meron kang gustong idagdag.
Ay, ah, tatanong ko lang, ma'am, masaya ka ba sa pagkapanalo ni YORME?
Yes po.
Ako nakikinig si YORME, sige nga, kung ano sabihin mo.
Sige nga, sabihin mo kung anong gusto mo sabihin sa kanya. Lalong-lalo na doon sa pwesto ninyo.
Oo.
<laughs> Ano po? Ano po ba pwede sabihin?
Ikaw, sabihin mo, sabihin mo sa kanya nakikinig yan.
Sabihin mo na, eh, vlogger din yan.
Vlogger din yan. Nanonood yan ng mga vlog namin.
Um, ano po, sana po maging okay na ulit yung Maynila, then yung maging safe na po yung mga namamasahe po, wala na po mga hold up, hold up, ganun po.
Balita ko, twenty-four hours na papatupad yata yung mag-ronda ng pulis eh, ni YORME.
Ah, tal... Oo.
Mas okay po.
Ayan, pabor kayo doon.
Mas okay yun sa inyo. Pero kayo, nagtitinda kayo hanggang anong oras?
Hanggang twelve po.
twelve midnight.
eleven P M. Ganun po.
eleven hanggang tapos hanggang twelve.
Kasi four P M na po kami nag-i-start.
Ah, okay.
Ayan.
Sige. Ma'am, thank you very much ha.
Okay, thank you, ma'am, ha. Appreciated na.
At least, ma'am, basa mo dyan. Okay.
Ilan na po ang anak niyo, ma'am?
Wala po.
Wala pa.
Ah, wala pang anak si ma'am, ha?
Oh, ikaw sir, meron kang gustong idagdag?
Ayan. <laughs> Ah, ito po.
Wala na, okay na.
Wala po si mama.
Thank you, ta.
Sige po.
Ma'am, Rodel Paderes, La Suerte T V.
Ah, sir, ay, sir, oh. Ito ka, sir. Baka pwede matanong ka na.
Type mo lang sa YouTube.
May konti, konting lambing lang.
Kunti lang, kunti lang. Oo.
Ayan, ayan, ayan.
Po siya eh.
Hindi, okay lang yan. Okay lang yan.
Okay lang yan.
Macho naman eh, walang tiyan eh. Ang mahirap kung malaki ang tiyan.
Baka ikaw ba ito?
Hindi, sir, ganito. Simple lang din, pareho lang din kay ma'am. Ano yung masasabi mo dahil si Yorme ang nanalo ulit?
Ayun nga po, tulad po nung sabi niya, ano, magiging malinis po ulit yung Maynila.
Uh, tapos dito sa pwesto kagaya nito, ready ba kayo kung sakaling iurong yan o di kaya bigyan kayo ng maayos sa pwesto?
Po, okay naman po kasi po para para po sa mga sa mga namamasada rin po at sa mga sasakyan, iwas traffic.
O sige, baka meron kang gustong sabihin kay Yorme.
Oo.
Yorme, baka naman.
<laughs> Ganun lang. Ba- sa bagay. Sakay na yon, sakay na
Ayuda, Yorme!
Ah, okay, thank you, thank you, sir.
yon, sakay na yon. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you.
<laughs> Baka naman.
Okay. So tayo, hindi, dito na tayo.
Ayan, dito tayo. Ito mga nag, uh, ano, ito, ito, diretso naman tayo rito sa kabila.
Okay lang po ma-interview. Ikaw ate, okay lang? Ikaw ate, okay lang. Oh, welcome po nga sa Kawawang Cowboy Vlogs. Ate, okay lang, hindi?
Ate Ganda.
Okay, sige na po para mapanood po tayo sa buong mundo. Okay lang ate.
Ito para rin sa kapakanan niyo po. Hindi naman sa, ano to.
Para sa kapakanan niyo po ito kasi nanonood lagi sa mga vlog namin si Yorme.
Para sa inyo rin to. Hindi naman.
Ah, ito po. Okay po, hindi po lingid sa ating kaalaman ano nang nanalo ay si Yorme. Okay po, ano po yung unang impression nyo? Ano yung unang uh, uh, ikangay pakiramdam nyo dahil siya uli ang nanalo?
Masaya ba kayo, ma'am?
Mayor nyo.
Ah, masaya. Ayan, masaya po rito.
Ah, oo. Oo. Okay, ito po yung pangalawang tanong. Ito po, nasa regular naman yung pwesto nyo eh. So, posible po bang ano, meron kayong agam-agam na posibleng maurong pa ito o di kaya ma lumabas ng konti? Ano po yung masasabi nyo doon? Dahil medyo mahigpit siya sa mga ano eh, sa mga mga vendor.
Ay, ganyan kaysa mapunta pa kami dun sa ano.
So, okay na to. So, wala na itong ano problema.
Wala nang adjustment.
Wala nang adjustment.
Kasi ganun din po ako mag-a-adjust pa.
So, halimbawa kung ipapantay dito, hindi na, hindi na uubrahin, ano?
Hindi na po.
Ipapantay lang dito.
Yung kalagayan po na yan.
Ay, ang kalagayan.
Okay na po yan.
Okay na yan. Okay.
Ngayon po, kung sakasakaling nanonood si Yorme sa video na ito, ano naman ang inyong uh, kunyari?
Gustong iparating.
Oo, sabihin nyo para ma marinig naman niya.
Ako pa may-ari nito.
Masaya ba kayo sa pagkapanalo niya o ano?
Sige na po, oo. Sige na po.
Eh, okay, may yeah, nanonood niya man yan eh.
Masaya po ba kayo dahil siyang nanalo o malungkot?
Siyempre naman po, sabi namin.
Ayan.
Oo.
Oh.
Ikaw, ikaw ate. Dalawang ate.
Sinasabi ko, hihigpitan naman ang mga sano.
Masaya naman. So ano yung gusto mo iparating kay Yorme? Sige.
Wala naman po.
Wala naman.
Ah, wala.
Kahit sabihin, Yorme, ang gwapo mo ulit.
Siyempre, lalo nga ako pumogi.
<laughs> Wala ko. Okay.
Bata pa.
Oh, okay. Thank you, thank you, mama.
Pwede po ba pakis na lang yun?
Okay po, salamat po ng marami sa bala sa amin ha.
Rodel Paderes po sa YouTube, sa Las Swerte T V.
Ayan. Ito po, salamat po.
Ikaw, ate, meron ka bang gustong idagdag?
Ayan.
Yung nga senior namin.
Kaya yung punan.
Ito, ito, si ate, si ate.
Ano, ano, yung, yung pensyon, ano ba, ano sinabi mo?
Yung sa senior namin, dapat huwag naman masyado na.
O, ayan. Okay.
Ah, so ang ibig sabihin, sabihin nyo, sabihin nyo on time.
Sabihin mo, sabihin mo kay Yorme, ito, nanonood yan.
Sabihin, nanonood yan, oh, sige.
Oh.
Dapat huwag masyadong ipitin yung senior namin para ano, kailangan din naman ng mga senior ang ano namin.
Ah, okay, sige.
Oh, ayan, Yorme.
Ate, Yorme ha, okay, napakinggan niyo po ang isang ate natin
Ah.
Sila naman din naman na nasa sa
dito, senior. Ah, oh, baka naman daw po, hindi pwede malate.
Ayan. Nung, nung nagbutuan ba, kumita man lang kayo kahit five hundred o one thousand?
Ate, thank you ha.
Hindi.
Wala nga eh.
Ay, wala.
Wala kita eh. Ibigay.
Anong klase naman yung mga buta, ano rito?
Sahod pag-request.
Hindi man lang nagbibigay? Pinag, o, magbigay naman kayo, mga kumakandidato.
Bye. Bye, Chico. Wala na
Wala pang palang pakinabang.
Ate, okay lang ma-interview ka?
Paano na yan?
Sa'yo to? Ayaw mo? Ayaw mo.
Ay, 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 ay.
Ikaw kuya, okay lang ma-interview?
Ay, si, si, ito, ito, sir, si sir na lang.
Okay, ayaw mo. Eh, ito si sir.
Ayan, ah. Si Consiado.
Kahit, kahit ano, ito lang po sir.
Kuya, magandang hapon muna po sa iyo, no?
Okay lang po sa'yo.
T V.
Hindi po sa YouTube po, YouTube, YouTube.
YouTube lang.
Okay lang o hindi?
Baka lang pa saan?
Ay sa, ikaw po, bilang isang uh, mamamayan dito, ah, mamamayan ng Maynila.
Ikaw po, mamaya ng Maynila. Ayan.
Di po ako taga rito, Navotas po.
Ah, nabutas ka.
Ay, nabutas pala si Kuya.
Okay, sorry, <laughs> nabutas pala.
Ayan, oh, ayan.
Okay.
Sige po.
Okay, kuya, thank you, thank you.
Salamat, Kuya. Ah. Eh, taga nabutas pala yun.
Kuya, okay lang bang ma-interview ka? Para sa inyo po itong mga vendors talaga. Okay lang?
Kaya magandang hapon po, ah.
Simpleng tanong lang, simpleng tanong. Solid Tondo ka, Tondo? Dito ka talaga sa Tondo? Okay, ganito ang tanong namin. Hindi, kuya, mawalang galang na, no, Rodel Paderes, tapos nasa Swerte T V, ano, YouTuber.
At sa T V, Kuya.
Ito yun, hindi lingid sa ating kalaman ang nanalo si Yorme. Ngayon, ano yung unang pumasok sa isipan nyo? Dahil siya ang nanalo. Ikaw, kuya, si Yorme ang nanalo.
Masaya ba kayo?
Pabor ba kayo na siya ang nanalo o hindi?
Pabor?
Ha? Kuya, salita ka, kuya. Ikaw, kuya.
Ah, wala, wala masabi, bro.
Okay, ikaw, kuya.
Wala rin. Wala ka rin masasabi?
Wala ka rin masabi? Ha?
Wala po, wala masasabi, bro, eh. So, paano na ito?
Wala, wala, okay lang? Wala, okay.
Wala.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you.
Salamat po, Kuya, sa bala. Okay, thank you, thank you po. Ayan, talagang uh, busy sila eh.
Bro, dito tayo sa inyo.
Parang wala nang masasabi. Parang may plaster na yung mga ano nila.
Kuya, mawalang galang na po. Okay lang po bang interviewin kayo?
Ay, Kuya, magandang hapon po.
Mapapanood po kayo sa aming YouTube channel. Okay lang po. Simple lang po ito.
Ikaw na, ikaw na kayong dalawa.
Ate, magandang hapon po, ate, ha.
Ah. Sa YouTube po, YouTube, YouTube. Vlog po ito, vlog, vlog.
Oh.
Sa mga vendor po. Ikaw, nanay, mawalang galang na po.
Apo.
Ikaw ba, Nay? Baka, bilang mamamayan ng Maynila, kamusta po kayo?
Oo. Kami po ang mga kawawang Cowboy Vlogs. Kumusta po kayo bilang mamamayan ng Manila?
Okay lang, oh, masaya.
Okay lang naman po. Kayo po may-ari nitong itlogan.
Oh, sa anak ko po.
Sa anak niyo po. Oo. Sila kuya po ay inyong
Tawan.
Eh, asawa ko siya, kaibigan.
Tulong, tulong, katulong.
aasawa. Hindi, wag po sabihin katulong.
Kaibigan namin.
Ano po yun? Kaibigan, tumutulong. Okay, ito po nanay, ang tanong namin.
Yan, oo.
Hindi lingid sa ating kaalaman na ang nanalo ng uh, mayor ng Maynila. Muli ha, muli, si Yorme.
Oo.
So pero uupo siya ay sa June thirty pa dahil si Honey Lacuna pang mayor ngayon. Ngayon po ito ang pinakatanong. Ano po yung unang pumasok sa isipan nyo dahil si Yorme ang nanalo?
Masaya ka ba, ma'am? O...
Ah, masaya, masaya, masaya.
Ah, masaya.
Masaya ka. Okay po.
Oo, eh, paalisin din kami rin eh.
Bakit po?
Eh, vendor eh.
Vendors lang.
Ah, hindi. Ito po yung pangalawang tanong. Ito po yung pangalawang tanong, ano. Ito po ba? Alam natin na mahigpit talaga si Yorme sa mga vendors, ano. Ngayon po, ito po yung pinakatanong. Ano po yung agam-agam ninyo? Ano yung ibig sabihin na uh, may konting pangamba ba na kayo posibleng ma-move dito, dito sa
Paalisin?
Oo.
lugar na ito, o di kaya dito sa kalsada? Ano po yung masasabi nyo?
Maalis, oh.
Eh, pag pinalis, di alis kami.
Ah, pag pinalis ako,
Eh, ganun talaga eh.
Uh,
pe, pero mapag-usapan naman yan
Oo.
pero mapag-usapan po yan.
eh.
Okay naman.
Oo.
Ba, hindi, yun lang talaga ano namin. Pag pinalis kami, sino ba kami para tumutol, mayor yun.
Oo. Ah, ito, susunod naman sila, kuya.
Oo. Pero ano po kayo talagang susunod kayo sa patakaran?
Oh,
Oo naman.
Oo.
siyempre, okay.
Pero ngayon po, ang tanong namin, saan po kayo lilipat? Halimbawa, kung bibigyan naman kayo ng magandang pwesto.
Ay, ay, maglalaro lang kami, kaliwat kanan, kaliwat kanan.
Kaliwat kanan lang, oo.
Pag alis, alis,
Oo.
Oo.
labas na naman eh, hanap buhay namin.
Pag, uh, pag wala ang pusa, labas ang daga.
Para kumain kami isang araw, di hindi kami kumukuha, buhat umaga hanggang gabi.
Oo. Ganun lang talaga.
Isang araw lang namin lalamunin, pati yung baon ng mga bata.
Oo, okay. Oo. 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 Mga baon ng mga bata.
Opo.
Okay. Ikaw, nanay, meron ka bang gustong idagdag?
Oo, yun ang sa, sa asawa ko.
Di, di, doon sa pwestong ganito.
Sa, yung ano naman niya.
Ah. Kung ano yung sinabi niya?
Oo.
Pero ma'am, kung sakasakaling nanonood si Yorme, eh, lambingin nyo naman.
Talaga ilalaban namin to. Eh, hindi na kami nabubuhay.
Kasi bilang mga vendors, lambingin nyo. Kunyari, anong kailangan nyo sa kanya? Kasi siyang uupo na sa June thirty.
Ah, mabait naman no si ano yun.
Siyempre, wala gusto ni Yorme.
Oo.
Eh, okay lang naman.
Okay lang namin, walang problema.
Okay kami kung ano-ano lang. Oh. Basta siya ilagay sa ayos lang.
Ah, ilagay sa ayos lang. Ito si Kuya may gustong sabihin eh.
Ah, sayos lang.
O, Kuya, ito po.
Ay, ay, ay.
Kung nanonood po ngayon, dahil nanonood ng vlog madalas si Yorme sa mga sa mga kagaya ng vlog namin, ano po yung gustong iparating sa kanya para ma malaman niya?
Bilang mga vendor.
Oo.
Sa kami mga vendor, sana magkaroon talaga ng ano, ng pwesto. Kaya alam, hindi pa pwede rin eh.
Oo.
Opo.
Kaya kasi kalsada talaga to eh.
Kalsada po ito. Oo.
Pero malak- masakit man po sa ano to, bilang mga ano nga po ano.
Oo, ganun talaga eh. Kung paalisin niya, di alis kami.
Talaga tayo kasi mga survivor, mga ganitong panap buhay.
Pero isa lang ang sigurado, alisin niya kami, alis kami ngayon, bukas nandini uli kami.
Ah.
Kasi papatayin kami ng gutom pag
<laughs>
Opo, opo.
hindi kami nagano.
Yan talagang realidad talaga.
Kaya laban namin to.
Oo.
Talagang alis, o alis.
Kasi yun talagang kabuhayan natin eh.
Oo.
Oo.
Bukas, pag alis nyo, saka naman kami na ano.
Oo.
Ganun talaga eh, na di kami kumukuha ng panlamon eh.
Oo.
Hindi kami kumukuha ng,
Oo, kasi ang ang yang mga yang naman mga tauhan ng yan, halimbawa ngayon pumunta bro, matatagalan yan bago bumalik ano.
Opo. Oo.
Oo. Pero ang yan po ay nadadaan talaga sa magandang usapan.
Asa, may timbre yan, may timbre.
So, kaya yun ang ano, yun ang uh, hiling lang natin kay Yorme, ano, bigyan kayo ng maayos na pwesto ano.
ano naman, kung pwede.
Okay.
Ang masabi ko lang dyan, masakit man sa ano, no? Talagang gano'n ang realidad eh. Sa kanila kasi, ano to, pero sa atin, malaking bagay itong hanap buhay na ganito.
Oo, hindi kami kumukuha ng panlamon, saka ay sa mga bata, mga baon ng mga bata.
Kaya, ganun talaga eh.
Lalo na dun sa Divisoria, ay nako, talagang yun din may mga panawagan din sila.
Oh, mas matindi ron. Ah, mas matindi ron.
Pero anyway, yan po, ito pong video ito ano, para ta sa ginawa namin ito para sa mga vendors po at para sa sa management ng ano Manila City Hall ano, para
Manila.
Sana nga, sana nga,
malaman nila kung ano yung dapat nilang gawin.
Oo.
sana nga makarating kayo.
Oo. Kagaya sa ating mga maliliit na naghahanap buhay, marangal na hanap buhay, di ba?
Oh, barya-barya lang.
Oo. Magawa nila ng ano, magawa nila ng paraan. Opo. Oo.
Yan sana maisip ng mga politiko na, oh, pagpalagay ng illegal, pang problema nga.
Oo.
Ay kung illegal, ay saan naman kami pupwesto? Saan kayo pupwesto, di ba? Wala naman eh.
Ipapasok na namin, pag pinalis kami, pag alis nila.
Oo. Kaya, ganun talaga, wala tayong magagawa.
Eh, yun naman, yun naman talaga ang realidad din.
Yun ang kinabubuhay eh.
Yun talaga ang katotohanan kasi pag hindi kami naghanap buhay, wala kami lalamunin.
Yun ang katotohanan. Oo.
Yun, yun ang pinaka-point doon. Okay, kuya.
Okay, thank you po.
Sa inyong dalawa pa, no, thank you very much po.
Appreciated po ha.
Thank you, thank you.
At, ate, maraming salamat po.
Maraming salamat, maraming salamat.
Kuya, pampaswerte nga dyan, kuya.
Okay, thank you po. At ito pong video ito, ano, para sa inyo talaga mga vendor, makakarating po yan.
Ayan.
Nanonood po yan lagi.
Ayan.
Okay, thank you po, thank you.
Ayan.
Thank you,
Salamat po.
Thank you, thank you.
thank you, thank you.
Ah, doon naman tayo sa
Kita si Kuya, si Kuya Buko. Buko Panda. Kuya, okay lang po bang ma-interview kayo? Simple lang po ito. Tatlo. Oo. Kayo po ba ay solid, ano, dito sa Roxas, Tondo, Manila?
Manila.
Okay. Kuya, ako si Kuya Rodel, Sila Swerte T V.
Ito naman po yung uh, Sir T V.
Ano pangalan ni Kuya? Ah, sige. Ah, may bibili si Kuya.
May bibili kasi bro eh. Uh, ano mo na, eh, ano mo natin, fast forward mo na kay ate, yan oh.
Ah, password mo.
Kaya balikan ka namin kuya.
Okay lang po bang ma-interview kayo?
Ate, magandang hapon po.
Para po talaga itong video sa inyo mga vendor. Okay lang po.
Apo.
Okay. Ate, lalapit kami ano, ang ingay ng tang, ng ano ba yung kuliklik?
Ate, paisa na ate sa istorbo ha.
Uh, ate, ako si Kuya Rodel.
Maglalambing lang kami, opo.
And welcome sa Rodel's T V at
Las Swerte T V naman po, nasa kaliwa.
ate, ano pangalan ni ate?
Ano magrabe po?
Uh, matagal na po kayo dito sa ano, Roxas Tondo?
One year pa lang.
One year pa lang. Ate, ito bang pwesto mo ito, regular ka dito, talagang nasa kalsada?
One year pa lang pala.
Opo, pag minsan po nandito sa bahay.
Uh, ito ate, solid Manileña ka na, no? Dito ka na bumoto, ano? Ito po, ano po yung unang pumasok, yung unang impression mo, yung unang pakiramdam mo dahil si Yorme ang nanalo muli ng mayor ng Maynila?
Masaya ka ba ate? Dahil si Yorme nanalo.
Aminin mo na, oh, hindi.
<laughs> Sige na ate, magsalita ka.
<laughs>
Masaya rin kasi okay naman si Yorme kasi
Ah, masaya rin naman pala.
Oo.
malinis siya.
Oo.
Oo. Oo.
Okay siya magpatakbo sa mga tao.
Mm.
Sa mga tao. Ngayon, ito yung pangalawang tanong ate. Kagaya ito sa inyong mga lahat ng mga vendors dito, ano, ano yung meron ka bang agam-agam o medyo meron ka bang kunting pangamba dahil posibleng maapektuhan yung inyong pwesto dito?
Maapektuhan.
O ano yung nasa isip mo ngayon? Ano yung masasabi mo? Dahil sigurado, ang mga susunod na araw, pag nakaupo na si Yorme sa June thirty, ay uh, mag-iiba yan at saka meron niyang clearing
Mag-iiba.
Siguro dapat na dapat na lang siguro paghandaan na lang natin kung ano man yung mangyayari.
operation
Opo, yan.
yung magiging desisyon ng Mani- Manila City Government.
Oo, siguro syempre siya ang masusunod, siya ang nanunungkulan eh. Susunod tayo sa kanya.
Opo.
Oh. Pero ate, ito, ito yung pinaka-the best na question. Kung nanonood po si Yorme, ano po yung gusto mong iparating?
Oh, bilang vendor, sabi mo, abay, uh,
Oh, bilang vendors.
Bilang vendors, Mayor Yorme,
paano naman kamo kami? Oo.
Oh.
sana ang lahat ng mga bilihin, baka pwedeng makarequest ibaba nyo na kasi sobrang nahihirapan na kami mga tindero.
Ah.
Upa sa pwesto, upa
Ayan.
So nagmahal po yan?
sa bahay, hindi na namin kinikita.
Oo.
May mga anak kaming pinag-aaral.
Ayan.
Ayun, oo. Pag nakaupo na po siya, no, June thirty, yung talagang ano niya.
Sana bumaba na ang mga presyo ng bilihin.
Oo. Oo.
Kasi hindi na kami kumikita ang mga vendors. Wala na kami kinikita.
Ayan.
Kumita man, talagang kapiranggot lang, ano.
Kumita man, kapos pa.
Kaya sana hindi maapektuhan po ano ang pwesto niyo ano po, ate.
Ah. Oh.
Oh, yan.
Oh, so, meron ka pong gustong idagdag na iparating kay Yorme?
Wala na po.
Wala na.
Okay na po.
Sala salamat po ate sa Astor ate ha.
Thank you, ate, ha.
Appreciated po sa time ate ha.
Uh, appreciated po sa time.
Okay po.
Thank you, thank you very much.
Okay po.
Okay, bro. Saan tayo kaya?
Dito tayo.
Um, uh, eto. Uh, dito na tayo, tayo, tayo sa kuya. Kuya, okay ka na?
Yan, yan, si Kuya.
Ano pa tingin niya? S P. <laughs> Kuya, hindi lingid sa ating kaalaman, ano? Basta ang tanong namin, solid Tondo ka.
Opo.
Dito ka bumoto.
Opo.
Okay, hindi lingid sa ating kaalaman ang nanalo ng mayor ng Maynila.
Hi, C S B.
Muli, ha, muli, si Yorme Isko Domagoso.
Hi, C S B.
Ah, yan na yun. Isko Moreno Domagoso.
Isko Moreno Domagoso.
Okay. Ano yung unang impression, ano yung unang pumasok sa isipan mo dahil sa ulit, ulit ang nanalo?
Wala na tayo magawa. Eh, siya na pumasok eh.
Ano, ano?
Ano tayo magawa kasi siya pumasok eh. Baguhin baguhin mo na ulit.
Oo.
Okay, babaguhin niya ang Manila ulit. Bro, yung pangalawang question natin.
Pero kuya, bilang siya nanalo, masaya ka ba o may agam-agam kang medyo kalungkutan?
Ah, may nararamdaman kang agam-agam.
Hindi, wala naman kami magawa kahit ano mangyari. Eh, batas nila, eh, yan ang dapat masunod.
Okay.
Ah, sige, eh, kung sakasakaling nanonood si Yorme, lambingin mo rito.
Oh.
Baka mo, baka naman yung mga vendor, eh, medyo konting ano naman.
Pero, pero pakita natin yung ano ni Kuya.
Oh.
Ito po yung vendor, yung ano ni Kuya.
Oh. Ayan si kuya po, ay, nagan.
So, nagbabike siya, movable siya. Pero kahit pagka ganyan, medyo napapansin din niya ng, ano eh, ng uh, Manila City Government.
Oh.
Kuya, kung nanonood si Yorme, iparating mo na yung gusto mo iparating sa kanya.
Oo. Huwag naman ka mong atakin yung kalirat karton mo.
Ay, Mayor, kapag ikaw magkaupo, sana mga vendors na mahirap, sana bigyan mo ng puhunan din para medyo manda ng konti ng buhay natin.
Ayan.
Ayun si Kuya, okay.
Mas lalo ko ngayon, kalalabas ko lang sa ospital, wala akong pambiling gamot.
Pero kuya, yung, yung kaliwa mo mata, nakakakita pa yan?
Ito,
Medyo parang may katarata eh.
hindi na po.
Hindi na, may, may malabo na.
Ito yung ano,
Yan lang, malabo, medyo malabo. Yan, Yorme po.
ito pwede pa ito mag-hospital.
Oo.
Pero kuya, na, natanggal naman yan eh.
Yung, oh, yung katarata natatang.
Matanggal po siguro ko kung kailangan.
Ilan na po ba edad nyo?
Sir,
Ilan ang edad nyo?
ano, forty-nine na ako eh.
Ilang taon ka na?
forty-nine, maaga kayo ng katarata, no? Anyway, yung, yung pong kailingan yung yan, ano, yung tulong na yan, na puhunan, na mapapanood po yan ni Yorme.
Oo.
Kuya, thank you very much ha, sa iyong time.
O, baka may mga ka, ano dyan ha, yung mga mahal nating politiko nanalo, eh, mga mga katarak mo, ba, lambing lang eh.
Oo.
Si kuya, kailangan ito makakita ng ano, dahil ang kahanap buhay niya eh.
Bro, yun yung sinasabi, ngayon, ngayon kayo magpakitang gilas.
Oo.
Oo.
Oo, eh.
Salamat po yun.
Kailangan may pakinabang rin.
Para
Ikaw ba kuya, nagkapera ka nung alala, no hindi?
wala po.
Wala naman pala eh. O, sa, o straight, eh, kailangan eh, may pakinabang man lang sa mga ano, nanalo, di ba?
Oo. Ibig sabihin, straight si Kuya. Oo. Oo.
O, pa, ano na kayo?
Eh, bawal po sa amin kasi yung ano, yung sa gusto.
Oo, bawal yung mga lagay-lagay na yan, ano.
Oh, bawal, oh.
Okay, Kuya, thank you ha.
Kaya mga kuya, salamat po sa ano.
Okay, thank you. Sige. Okay. So, saan tayo ngayon, bro?
Ayan, doon, doon daw tayo sa ano, sa...
Tuloy lang natin. twenty-five minutes po.
Oh, ito na pala, tapos na pala.
No, okay na po.
Ayan, uh, ito po, ay talaga namang uh, dumating na naman sa punto ng aming uh, pag-signing off ng aming uh, unang video rito sa Roxas Street, uh, Tondo, Manila. At ayan, at napakinggan nyo naman po siguro ang uh, mga tanong namin dito, mga talaga namang uh, may mga masayang kalooban dahil nanalo si Yorme. Bagamat mga iba ay may mga agam-agam na maapektuhan ang kanilang hanap buhay. Pero ganoon talaga, ano po? At ayan, ha? At sa mga politiko ay ganoon talaga ang buhay. Kung uh, aalsa na, natin sila ng pagtitinda, eh paano naman kung tayo naman ang nakalagay nila, kung balik tayo sa sitwasyon, kung kayo naman yung ano, di ba? Talagang mahirap talagang ano, no? Bagamat illegal, pero yun ang kinabuhay po, ano? At ayan, salamat po ng marami sa panonood nyo sa aming uh, YouTube. Ito po, siguro napakinggan nyo naman po ang mga hinaing ng ating mga uh, bayang vendor dito sa Roxas Street. Uh, dito pa rin sa Tondo, Manila at still, kasama ko pa rin po ang aking kaibigan orang vlogger, si Orleans T V. Uh, at talaga namang uh, iba-iba po ang kanilang mga <laughs> salobin.
At syempre, La Suerte T V.
Ano po? At bro, pasok!
Oo. Okay, doon po sa mga nanalo dyan, iulit namin. Napakinggan nyo naman po yung talagang mga hinaing, yung mga request ng aming mga na-interview, mga vendors po, ano. Aba, magpakitang gilas naman po kayo ngayon. Hindi yung uh, pagkapanalo po ninyo, eh kayo medyo sitting pretty lang dyan, ano.
Ayan.
And uh, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Salamat, salamat.
Absent po sa mga nanonood sa amin sa buong mundo.